Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Editol. Ray at si Edith. Guys, tingnan niyo.
Ay, legit ta! Na na tayo, te. Nakakahiya kami.
Bigla pong nagkagulo. Hindi ko na nakuhanan.
Bakit? Bakit ka mo?
Bakit kami nagkagulo?
Bigyan tayo ni Bossing ng Ang pogi mo na lang.
Si Ninong R B lang ang pogi, uy.
Hindi, ikaw ngayon ang pogi. Sorry, Ninong Arb.
Galing sa allowance ko yan.
Ken, Ken, ibalik mo galing sa pera mo.
Samantalang ako hindi man lang mabigyan-bigyan. Kahit anong galing ko, hindi man lang ako nabibigyan.
Hoy, kanina ilang bag yung dala mo. <laughs>
Kahit anong
Sama ba yun?
Kat.
Oh, bilang binantayan tayo na to ng mahabang ano, di ba?
Oo, oo, tama, tama, tama.
Oh.
Ano sabi mo kanina? Nakakahiya kasama. Ang iingay.
Sana kaingay. Takbo ako eh.
Tinginan niya yung mga tao.
Ba, babae.
Ano nangyari dun?
Sa taas.
Panglala, ewan ko kay ano, Jacel, sino ba bibilan mo? Lalaki, babae, hiwa-hiwalay kasi.
Lalaki.
Hahanap muna kami ng mabibili ni Ja kasi pampasalubong. Kakarating na, pampasalubong na agad. Yung kapatid niya.
Sa taas, sata.
Taas tayo.
Idol!
Yeah!
Pa-picture! Ano ba? Doon, snubber ka sa personal. Snubber, may snubber pala yun. Ganun pala ugali nun. Kasi idol. Ganun pala ugali.
Pag tayo iniwan niya, hindi tayo marunong lahat lumabas, ha?
Idol! Joke lang yan, joke lang yan.
Aray ko.
Kaya kasama sa mall to mga to, kaingay.
<laughs> Ay, ito na, pang babae. Oh, pumili na kayo. May one K ako kayo, diba?
May one K ka na, dagdagan mo two K.
Babae.
one K challenge pala to.
<laughs>
Babae doon pambata.
Ay, pambabae at pambata dito.
Bili ko na ng laruan ni Nicolay.
Ay, baba.
Grabe, warang ina. Oo.
Warang in...
Ina mo talaga. Ina ko, ihiwarang ina ko.
<laughs>
Nasa, dito rin ba tayo, no? Saan tayo?
Hindi ko alam.
Yung kay kasama si Kasmir?
Dito lang din yun. Kasmir, kasama daw natin.
Yung mamili tayo ng mga pangregalo.
Shout out pala kay Kuya Raul Santos ng Light Mall at kay Ma'am Myra Pacheco and Sir Ray Pacheco. Alam niyo na yan, Ma'am, Sir. Grabe, biglang siya nagka-budget.
Magkano to?
Bili na po, Ma'am. Ma'am, Sir. Ma'am, Sir. Bili na po.
Ate, ate, wala kayong size ano?
Kina. Wala akong po.
Walang ikakat doon ah. Walang Upload. Yun yun. In-interview ba to nung ano? Saan pupunta yung boys? Boys?
Sa pang boys. Pang men.
Akala ko bibili ng may merienda.
<laughs> Merienda.
Wala, yun lang. Tara, para pandagdag.
Yan na.
Wala, eto na.
Wow, kum- kumupit pa.
Wala akong dalang pera. Sarili at kagandahan lang.
Ano sa'yo?
T-shirt for my brother, little brother.
Nalibre pa yung ano, nalibre pa yung pasalubong.
Eh, diba? O, diba?
Oh, may kupit pa rin.
eight plus, kahit four plus. So, gamit niya pa ito. May apat na taon pa siya para... Doon sa mga malalaki kong kapatid, pagkain na lang.
<clears throat> Tsaka pagmamahal.
Tsaka damit. Tsaka pagmamahal.
Pagmamahal.
Tsaka damit na lang.
Damit.
Iba box ba to?
Hindi na. Sa cashier na yan. Ikot tayo doon sa pambabae. Matagal pa yung dalawa na yun.
Na doon, pagkain mo yun. Gusto ko doon.
<laughs> Na ang simula ng waldasan.
Sorry, bag. Sabi sa inyo, dapat isinama niyo kami nung bago kayo, bago kami pumunta dito. Dapat isama niyo kami. Hindi marami sana kayo nawala. Kaya nga.
Sabi ko, kahit magkanong waldasin nila, walang problema. Ako bahala. Dadaan naman sa akin lahat ng sahod ng mga asawa nila. Kaya, sagot ko kayo.
Kung bahala kami kawawa.
Oo.
Walang magagawa yung mga yun.
Wala na. Wala na eh. Ibabawas ko na agad eh. Tara na sa pambabae! <laughs> Let's go!
Let's go, guys.
Trabaho ka.
Sa saan ko ilalagay yan? Sa nguso?
Ilapag mo muna yung pinamili mo. Ilapag mo yung pinamili mo para may gamit ka. Ano?
Akin na. Uutusan pa. Hands up, Gabriela. Gabriela. Ang ganda dito, oh, parang ano, Zumba, ano, studio. Ay, nahati yung katawan ko. Tingnan mo. Oh. <laughs> Ikaw, ikaw din ah. So, nag-fit si Missus Dito sa room na to. Kita niyo ba yung, ah, nakita niyo ba yung paa niya? Ako ang bibili, pero siya ang napabili. Diba? Ay! Oh, diba? Outfit check ng mga...
Diba? Tayo support-support lang tayo hanggang sa marating natin yung pinaka-prime natin na tayo naman yung bibili ng kung ano.
Ah, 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 na hindi tumitingin sa presyo. Ah, diba?
Oo, hindi tumitingin sa presyo. Hindi tumitingin sa presyo.
Ah.
Kaya nga sa Temu tayo nauwi.
So,
Para isahan lang. Tapos buy one take one pa, napakaswerte.
uy, nakamura ka na dun. Tapos dalawa.
Uy, may nakaiwan dito. Tingnan natin kung, kung pwede.
Uy, reject yan. <laughs> Uy, tapos nagsusukat dito yung may-ari niya, no?
Ano kaya pakiramdam ng may-ari?
Pakialamera siya. Pakialamera siya ng ano.
Kayo ng dev store. Hindi, ano na to, hindi na talaga ito nakuha. Ba't may number?
Ayan na, nalabas ng artista. Oh my, oh my God!
Oh, di ba?
Uy!
Sabi sa'yo.
Perfect! Viy Corteza.
Ano?
Sabi sa'yo eh, bagay sa'yo, oh, di ba?
Oh, ang ganda. Tapos may bag ka na parang tote bag, di ba?
Uy, fresh! Oh, di ba?
Bili ka na nung ano.
Large.
Bili ka ng Birkin. Bili ka ng Birkin.
Birkin.
Ako na magbabayad ng tax. Walang, huwag ka mag-alala.
Magbayad ka na magbayad. Ay, ang cute.
Ah.
Bitin-bitin siya.
Oh, di ba? Da, pero sakto yung ganyang klase ng shoes sa'yo.
Ayan.
Yan, oh, di ba? Oo, oh, ala!
Napaka-arte. Diyos ko naman. <laughs>
Isa pa, isa pa, isa pa. Sabi ko sa'yo, pag
So, antayin natin lumabas.
let us see, let us see.
Let us see.
Maises, let us see.
Bagal yung paa niya, oh. Ayun, oh. Alam na alam mo si Meses yun, oh.
Wala, ang puwet ko. Alit. Medium.
Okay, medium. What do you think?
Ay, masyadong fit. Baka mawarak sa puwitan.
Patingin ng puwet. Patingin ng puwet. Sige, twerk.
Ganun, ganun, ganun. Yan.
Large, large tayo.
Ah, anong feel mo?
Large talaga.
Large din sa akin.
Large. Gusto mo, kunin mo yung medium, tapos kunin mo yung large.
Parang tanga naman ako.
O, diba? Nabudol yan.
Baudelaires.
Kung ako sales lady dyan, may sales na ako agad.
<laughs>
Dalawa na eh. No. Magkano kaya ang porsyento ko doon?
one percent.
O, diba? one percent.
Manawagan kayo, baka may magpadala sa inyo. Tingnan niyo ang cute, mga very aesthetic.
Na, nanawagan
Ja, ito oh, bagay sa'yo to.
Guys, may pira.
<laughs>
Manawagan.
Bagay sa'yo yun, kita kilikili. Maputi kilikili mo.
nanawagan po ako sa mga may mabubuting puso dyan.
Ganito di ba mga ano, mga uso yung mga cargo na palda?
Ambag-ambagan po tayo para sa
Yes.
Bagay to dito, oh, sa payat na to.
outfit ko. Walang color red.
Mga ayaw, wala color blue. Violet sana, no?
Ay, ang ganda nito.
Diba? I told you, cargo cargo. Ayan oh, pwede sa'yo yan, kita kilikili mo.
Sa TikTok, guys, two hundred lang.
Pwede sa akin to, ayaw ni Iping.
Diba, next? Sa TikTok, two hundred lang to. <laughs> Nag-affiliate ka ba
Pero corduroy.
<laughs> Ah, ganda yarn.
So, ko lang magsuot ng ganito.
Magsuot ka.
Tapos naka-t-shirt pa.
Hindi, hindi ko masusuot.
Tara na. Tara na.
Aray, ang sakit ng price.
Ay, walang ano, pink?
Hindi ko pa kaya to. Nag-aasa pa lang ako sa asawa ko.
<laughs> Walang pink.
Walang pink, tara na.
Gusto ko sana violet.
<laughs>
Walang pink. Ayan. Puro pastel. Mali na punta namin, puro pastel.
Ay, ang ganda. Gusto ko ganyan yung mangyayari sa damit.
Yan na, Nix. Kunin mo na yan, terno. Bagay sa'yo yan.
Ay, ang ganda niyan. Ang ganda ng top.
Oo, puputi ka dyan lalo. Pati yung top.
<clears throat> Ang ganda ng top.
Magkano to? Magkano to? Magkano?
Turn on na siya, ma'am.
three K lang yan, ma'am. three K lang po yan. Mura na yun, ma'am. Kaysa bilhin niyo po yan.
Ah, tara. Tara, may kuwit.
Walang red. Ganda sana, oh.
<laughs> May kuwit po, mga meses.
Di ba pwede ito sa opening?
Pasa may kuwit.
Sa opening bukas?
<laughs> Pwede ah.
Di ba mga C E O pag contract signing ganito?
Sige, yan sa'yo. Ito sa akin.
Ah, go. Ah, panis.
Mag-iihaw-ihaw ka doon.
<laughs> Lulugo-lugo na sila. <laughs> Lulugo-lugo na yung mga gastador, oh. <laughs> Si Ja malungkot kasi ano siya eh, X X S kasi yung kanyang size. Tara dyan oh, sa Terranova, baka may, may kaya ng budget.
A K. Pwede. Para sinasabi.
Wow, ang, ang ganda. Bagay na bagay kay Ja pang E K.
Ewan ko lang kung hindi ka mapansin.
Kabog!
Asan yung isa kanina? Pakita mo nga. Yun yung pinayagan niya eh. Gusto niya daw talaga eh.
Ito daw.
Yan, that's my style, sabi niya.
Ayan ang mga style ni Ma'am.
Pan. Pak!
Perfect ito dyan.
Mm, talaga.
Ayan ang mga style niya.
Oh. Ayan. Ay, parang seryosohan to. Ganda yan, Ja. Come here, baby.
Ay, cute!
Ganda.
Mas maganda yun, Ate Jack. Mga flower, flower.
<laughs> Hindi ito talaga.
Ah, ito kay Jassel.
<laughs> Doble niya.
Diyan, ka sukat natin.
<laughs>
Mas malapos pa, mas mataas pa sa akin.
Mula noo hanggang talampakan.
Sabi sige.
Ano daw?
Daw. Okay, sulong.
Ay, ang daming dress. Yung white na.
Ang dami namang flowers.
Ano, ako mag-prenup?
<laughs> Ano, kasal uli?
Kasal uli?
Kasal ulit.
Ay, pero mas maganda yun, te.
Black is, ano, black is beautiful. Less is more.
Sa laki ng braso ko na to, ewan ko na lang.
Stretchy naman ata. Cutie, I like it.
Ayun, te, oh, maganda.
Bili ka na.
Yung jacket na yun.
Eh, ako pa ba? Ayun oh. Oo nga, oo nga, Ja. Mahal, Kens. Kita ko na agad.
Pwede yan, Ken. Sa libre mo ako, Ken.
Magkano yan? Ayan. Ay, kayang-kaya ni Jassel. Diyos ko. Kaya-kaya ibawas sa sweldo ni Bugs nang hindi niya namamalayan.
Ang kano ba? Hindi ko makita. one nine nine?
Ha?
one thousand nine.
four nine nine?
May isa ka pang mabibili nun, te.
Saan dito ang real price mo?
This. That's the latest price. three nine nine nga oh.
Kens, pwede pa kasuyo ako.
Kaya na, seryoso na.
Nako. Seryoso na yan.
Ayan, magsusukat na siya. Iyon. <laughs> Patong mo na.
Pwede ba mag-dress sa E K? Paano kung mag-Ferris wheel tayo?
Oo naman. Aba, mag-short ka. Alam ka namang nag-dress ka, wala ka nang suot sa ilalim.
Ay, wala akong cycling.
<laughs>
Bibili ako.
Bagay sa'yo, tiyan mo. <laughs>
Ay, oo, te, pangpasok sa school.
Ay, nako.
Papasok sa school hanggang leeg niya.
Ano, tube?
Paputulan.
Tube.
<laughs> Hindi, padugtungan natin yung tuhod niya. <laughs> Balik natin. Yan na. Uy, talagang shopping galore.
Uy. Pagsuot ko to parang ako, ano ako, bien. Bien.
Ay, tas V ako, V. Ay, gusto ko yan. Mga meses, nahanap na namin yung perfect na pang E K. Ah.
Kay ito. Ayan.
Ito, te, pang E K.
Iyan na, iyan.
<laughs> <laughs> For the leather, leather talagang lalangit-ngit ka. <laughs> Bakit ang mahal ng mga bilihin? Oh! Perfect!
Oo, yung white. Ito, ah, ito, yan. Pareho yan. Yan.
<laughs>
Parang lalaban sa pageant yan.
Kape na lang tayo.
Teka, may perfume eh.
Yan. Ano, wala ka nabili.
Yan, tatagos sa kami. Yes, ma'am.
<laughs> So, ayun mga meses, dito na natin tapusin yung ating vlog sa malling. Dahil gabi na, saraduhan na. Gabi na rin nagsidating itong mga to.
Uwi na kami, uwi na kami.
Uwi na kami, bigo. Bigo, nang buraot lang.
Kanina.
Panalo sa isang libo.
Kanina, magaan yung bag ko. Ngayon mabigat.
Ah?
Puro barya kasi. Naging coins.
Nabarya na yung mga baon. Napakalungkot ni Jack. Wawa. So ayun mga meses, hanggang sa muli. Sige na, bye-bye na. Bye!